Kasipag naman ng anak ko ay.
Asawa na yan ay. Asawa ka na?
Nakaasawa na ikaw? Sipag ikaw ah.
Hindi ah.
Ah, aral pa ikaw na. Na,
Di na ako dididi.
Hindi ka na dididi. Kay mama? We, laki na ikaw ay no? Dalaga na ikaw na.
Si Megan hindi na nadididi.
Mm.
Si Pishin nadididi sa puti.
Huwag na ikaw dididi ha.
Sa puti?
Hugas ng plato. Sipag naman ng anak ko ay. Sabi.
Sa puta.
Ang lagay dito. Yung isa, baso naman.
Doon ka nga!
Ay, talay. Galing hugas ng anak ko ay. Dalaga na talaga ang bebe ko ay oh. Tara na, nanonood tayo. Huwag na ikaw hugas.
Ay, meron pa oh.
Ay, meron pa. Pagtapos, nanonood na tayo.
Doon ka na muna.
<laughs> Pakis.
Sino na daw bahala dyan?